Good morning mga kapigmates. So natalakay na natin yung nakaraan na mga vlog natin yung tungkol sa ano, sa mga yung ayaw magpadede ng inahin. Ano pa nga ba? Yung senyales ng pagbubuntis, kung buntis or hindi, kung ano mga dapat gawin para masolusyonan yung hindi nagpapadedeng inahin. So marami na tayong na-vlog mga kapigmate. So may pahabol tayo. Ito sandaling-sandali lang tong vlog na to mga kapigmate. Ang ito naman, yung makakatulong naman to mga kapigmate sa mga baguhan talaga at saka kahit doon sa matatagal na rin nag-aalaga ng baboy. Yung iba hindi pa rin to alam. So mga ganito mga kapigmate ang pinakakailangan nyo lang pong mabilis agapan para dire-diretso yung pagbubuntis ng baboy nyo, yung dire-diretso rin na pagkain ng baboy. Kasi minsan yung iba dyan na nag-aalaga ng baboy, mga kapigmate, lalo na't inahin, mga bagong bulog, bagong kasta, paano yung pag binabaliwala nila, minsan nawawala ng gana kumain yung baboy natin. Akala nila normal lang. So mga kapigmate, sa pagkain ng baboy mga kapigmate, sa bawat ano lang yan, sabihin natin yung may nabago lang sa pagkain niya or sa ginagawa niya habang kumakain siya mga kapigmate, magtaka na kayo, hanapin nyo yung dahilan. Yun lang naman mga kaibigan yung mga dapat nyong alamin kung ano ang dahilan bakit nawawala ng gana kumain ng baboy. So mga kapigmate, ngayon po, yan po yung share natin ngayon. At mayroon tayong subscriber kanina na nakachat ko lang na gano'n ang problema niya. So akala niya ay buntis, yung pala ay hindi. Kasi nung mga nakaraang buwan ng pagbubuntis ng baboy ay gano'n ang nangyayari, nawawala ng ganang kumain yung baboy natin. Ito mga kapigmate, once na nakita nyo yung baboy nyo na hindi naubos yung pagkain niya, ganito ang gawin nyo mga kapigmate ha. Unang-una, pag hindi niya naubos yung pagkain niya, maglagay po tayo ng dextrose powder sa ano niya, sa inumin po ng baboy. Yun po mga kapigmate, nakakatulong po yung kahit po yung baboy natin ay hindi po nakakakain or kulang yung kinain niya, hindi po siya manghihina. Yun po dapat ang agapan nyo, yung huwag maghina yung baboy nyo, kasi pag once na manghina yan, talagang hindi na po yan kakain ng dire-diretso hanggat hindi nawawala yung kanyang dinaramdam. Eto pa mga kapigmate, once na makita nyo na hindi na, sabihin natin kada pakain nyo naman ay talagang hindi na uubos ng inahin, try nyo mag-change ng feeds. So yung iba dyan na ano, hindi pa nila ginagawa to. So ganito mga kapigmate ang number 1 na feeds na nakapagpagana sa mga baboy, mga inahin, starter feeds, pre-starter, o kaya grower feeds. So sa grower feeds, pinaka-last ko nang ginagamit yun. Pero pag bigla ang nawala ng gana yung baboy ko mga kapigmate, kagaya nito nila. Yan. Once na mawalan po siya ng gana kumain mga kapigmate, so ang ginagawa ko po sa kanya ay binibigyan ko po siya ng pre-starter feeds saka starter feeds. Kung alin po doon mga kapigmate ang available, yun ang binibigay ko sa kanya.
So kaya po yun ang ginagawa ko mga kapigmate, nakakatulong po yun para maging ganado yung baboy natin. Tapos meron pa yung mga gulay-gulay mga kapigmate. Sabihin natin may feeds kayo, hindi kinakain ng baboy. Maglagay kayo ng gulay-gulay. Once na matikman ng baboy yung mga gulay-gulay, yung mga dahon-dahon dyan, so yun ang kakainin niya. Yung mga dahon-dahon po na mga sinasabi ko, siguro alam nyo na yun, mga talbos ng kamote, kangkong, or yung pechay, mga ganon. Kumakain po sila. Pag nakatikim sila ng ganon mga kapigmate, so kailangan nyo nang gawin, sundan nyo na po ng feeds. Sa pagtingin nyo ay wala pa rin siyang gana mga kapigmate. So tingin ko kailangan nyo na mga kapigmate tumawag na ng technician. So mga kapigmate, sa pagtawag nyo ng technician mga kapigmate, hindi po kailangan na agad-agad mag-i-inject po. Kasi ang baboy po mga kapigmate, once na buntis na po yan, nabulugan na po yan, or talagang buntis na, lalo na yung malalaki ng tiyan, ay medyo ano po sila sa inject mga kapigmate. So ano po yun, nakaka-stress po sa kanila. Hanggat maaari, mga kung gagamutin nyo yung baboy nyo, mga lahok lang sa tubig, lahok sa pagkain. Yun, sapat na po yun mga kapigmate. Huwag nyo na pong tasaksakan yung mga baboy nyo kasi mas lalo lang sila at lalo lang sila mawawala ng gana kumain. So Lucky, halika. Lucky. So ito si Lucky ay okay naman siya. Wala naman siya naging problema lalo na sa pagkain. So nawawalan lang siya mga kapigmate ng gana kumain, lalo na pag nagpopurga ko. So pag pinupurga ko to mga kapigmate, minsan hindi niya nauubos yung pagkain. Kaya ang ginagawa ko ay hati po mga kapigmate ha. Dinidivide ko yung pampurga para kahit papaano hindi siya mawalan ng paggana kumain. So diyan natin ang ating inahin. Yan. So biglang ano naman, sana malakas ang gatas niya ngayong pagbubuntis niyang to. Kasi nung nakaraan mga kapigmate, medyo mahina yung gatas niya eh. Doon tayo nagka-problema. Pero madali naman na solusyonan natin. So, ang laki ng tiyan, oh, diba? Ayan. So, mga kapigmate, yung sinabi ko sa inyo, sandali lang. Kasi itong vlog na to para dun sa isang subscriber natin na ang problema niya yung nawawala ng gana kumain mga pigmate ha. Tandaan nyo po, once na nawala ng gana kumain yung baboy nyo, may tendency po na hindi tumuloy ang pagbubuntis niya, or sabihin maapektuhan yung pagbubuntis niya, hindi sabihin natin na tumuloy nga, pero yung pala mga patay na yung biik sa tiyan niya. Kaya ang gawin nyo mga pigmate, hanapin po natin kung anong problema, kung anong dinaramdam ng ating inahin. Sabihin natin, matuto po tayo magmasid mga kaibigan. Kasi yung baboy po nga mga pigmate, pag may nag-iba po sa kanyang kilos, matik na po, may problema po siya.